Dito, saan, saan mo nakita, saan nyo nakita yun?
Diyan, diyan. Diyan.
Dito umabot yung cobra.
Hmm, diyan, gumagawa.
Pagkatapos, paano nyo na, ano, saan nyo linagay yung cobra?
Ayun, sa drum.
Sinungkit nyo.
Sinungkit namin ng ano.
Sinungkit nyo,
Drum.
pinapatay nyo ng drum. Hindi, lalagay sa drum.
Sa drum.
Ngayon, asan yung cobra? Ah, dito ba?
Hindi
My God, natawa. Ano, ano, ayan, ayan, ayan na!
Dandahan ha.
Nagiging... <laughs> No, no, doon ka. Uy.
Dandahan.
<laughs>
Ang kalat yan.
Nalulog nito.
Nakatali ba?
Nakatali ba yan?
Ano, ba't hindi natanggal? Ikot mo na. Yun. Patay na?
Uy, siya.
Buhay.
Buhay pa?
Ito pala, oh. Tignan mo dito. Alika, alika, lumapit ka dito.
<laughs> Natatakot ako eh.
Sige, sige. Dito, lapit pa. Video mo.
Ito, ito po. Oh. Ay my God.
Huli natin yung ano. Bulati. Yung ka doon.
Ano kayo?
Tignan mo muna ka. Okay po. Okay mga bro, ah, uh, napadaan lang tayo dito. Inarang tayo ni Kuya, inarang tayo uh, dahil kilala tayo, napapanood tayo sa YouTube channel. Eh wala akong dar dalang camera ngayon, binibidyo nila. Nakakita daw sila ng cobra dalawang araw na linagay doon sa ano, sinungkit nila, nalaglag. Di natin alam kung saan nalaglag. Tara, titingnan natin. Pinapasuyo ni... Ano pangalan mo, boss? Freddy. Okay, pinapasuyo ni Ma'am Freddy dito sa bakery nila. Bakery ito.
Tayo maapakan niya, ha?
Bulaga.
Oh my God.
Okay, ayan. Dito pala sila gumagawa ng mga special na tinapay. Uh, grocery sa harap. Dito pala, bakery. Lutuan ng mga tinapay. Tara, tingnan natin sa dito.
Doon siya. Oh.
Saan nakalagay?
Iri, iri. Dito.
Lumapit ka lang dito. Lumapit ka lang dito. Saan, saan mo nakita? Saan nyo nakita yun?
Diyan, diyan.
Diyan.
Dito umabot yung cobra.
Hmm, diyan. Kumakain.
Pagkatapos, paano nyo na, ano, saan nyo linagay yung cobra?
Ayun, sa drum.
Sinungkit nyo.
Sinungkit namin ng ano.
Sinungkit nyo. Tinapatan nyo ng drum. Liga, lalagay sa drum.
Sa drum.
Ngayon, asan yung cobra? Ah, dito ba?
Hindi.
My God, natawa. Ano, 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 ayan na, ayan na.
Dandahan ha.
Nagiging. No, no, doon ka. Uy.
Dandahan. Ang kalaki.
<laughs>
Ano nito?
Nakatali ba?
Nakatali ba yan?
Ano gin... Ba't hindi natanggal? Ikot mo na, oh. Yun. Patay na?
Hmm.
Uy, siya.
Buhay.
Buhay pa?
Ito pala, oh. Tignan mo dito. Alika, alika, lumapit ka dito.
<laughs> Natatakot ako.
Sige, sige. Dito, lapit pa. Video mo.
Hmm.
Ito, ito po, oh. Ay, my God.
Eh, sige ba, sige ba.
Ay, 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 ay!
Sige, sige, nandito ako.
Ay, maliit lang naman ah.
Ito pala yung cobra.
Hmm. Maliit.
Ay ka natatakot. Sige, sige, dikit pa, dikit pa. Ayan, pakita mo. Ayan.
Oo,
Nakikita ba?
Maliit lang pala.
oo, oo, nakita.
Okay, ayan pala siya. Linagay dito.
My God, ba't basa?
Linagay yun ng tubig. Ay, Diyos ko.
Uy, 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 no, ay, no. Takot ako.
Dulas, may star margarine.
Hmm. Huwag na dyan.
God, laki. Hindi, hindi pwede.
Ano mo kaya ng ano? Parang hindi madulas yan. Basahan.
Laki, oh my God.
Ang laki pala ng cobra na ano. Aba, ba, may, may kinukwento kayo, nakakita pa kayo kagabi?
Opo.
Saan naman nakita?
Diyan daw.
Dito lang din po, dyan din sa...
Pero,
Hindi madulas?
Uy, ang laki! Oh my God, ang laki!
Buhay.
Oo! Uy, tiya, grabe, ang laki pala nito. Ang laki, oh.
ayan. Buti nakita nila. Kung hindi, dito ata may kama pa rito. Baka dito natutulog ata yung bata mo.
Hmm. Hmm. Isang anak ko.
Ayan, ah.
Yan po, sarap tulog.
Sana, ano, ah...
Gagapang siya na doon.
Ngayon, ah, uh, Ma'am Freddy, pag uh, nakakita pa kayo, tawag lang kayo.
Tanggalin mo yung ipin.
Ah?
Ipin, tanggalin mo.
Huwag, huwag mong tanggalin ng ngipin, masakit.
Paano, y- paano po yan? Di ba yan dyan lulusot sa ano?
Hindi. Ganito rin ang mga gamit namin.
Ano yung gamit niya?
Kamay.
Kinamay ni Kuya.
Paano mo mahuhuli kung paang gagamitin mo? Kailangan kamay.
Tuloyin mo doon, tuloyin.
Okay na siya.
Yan.
Ilang kilo siya?
Laki ah. Wala. Ano siya?
Three, four.
Seven, seven lines.
Tuloy na.
Oh. Kinilo pa, eh, ano ata? Sasahog nila ata sa tinapay.
<laughs> Diyos ko, Maria Jose.
Okay. Ah. Uh,
Hindi.
Baka naman mamamatayan.
Tatagal pa kaya yan?
Tatagal ba?
hindi, ah... Uh,
Ilang araw na kasi yun.
dadalhin natin ito sa D N R.
Hmm.
Kasi kinukuha ng D N R ito. Hindi pwedeng hindi natin ibigay sa D N R. Pinapakawalan sa kabundukan. Okay. Ah, sige, Ma Freddy, pagka nakakita kayo, tawag ka lang uli. Okay, tara.
Ay, natakot ako.
Ayan, mga tako na tako pa naman sila. Ilan ba yung boy nyo rito? Yung boy nyo?
Ilan na nga si... Ah, dalawa po.
Dalawa sila nagluluto dyan? Tatlo. O, tingnan mo, mayroon yung mga boy nila.
Bali tatlo.
Tsaka ito, halos mga babae. Siguro, nanay mo yan?
Opo.
Ayan, magkakapatid sila. Buti, nakita. Ah, napadaan lang ako. May pinuntahan ako rito sa kabalang, kabilang barangay. <laughs> Biglang tumawag. Kala ko, eh, napapanood pala tayo sa YouTube channel. Ayun, pinauli. Kaya wala tayong ganito tayo. Yes.
Biyak malam. Diyos ko, Marcy.
Okay, sige, uh, mga bro, uh, magpapauwi na tayo. Dadalhin na natin to para ma, ano na natin ito, mapakawalan sa kabundukan. Okay, mga bro, papauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless.